Di pwede kapuyon kay daghag utang. Bahalag haggard na sigig laban.
Magandang araw po mga kaidiyas. Dito sa video natin, ituturo ko po sa inyo kung papaano mag-layout ng palitada, kung papaano magpalitada, ano yung mga diskarte sa palitada, at kung papaano magiging madali yung pagpapalitada natin dito sa pader na ito. At tuturo ko rin sa inyo mga kaidiyas kung papaano magkanto gamit lamang yung bara natin. So mas mabilis na paraan ito. Lahat po ng iyan ay pag-uusapan natin dito sa video sa Kaylen's Amazing Construction Ideas. So tara, magpapalitada tayo. Sa parting manipis, papahid ang gagawin natin. Sa mga parting makakapal, ibabato natin para mas mabilis. Dito, manipis pa to, kaya ang gagawin natin, pahid. Pahid natin. Unahin po ninyo kung saan may tansi. Doon po ninyo unang-unang ipapahid yung semento ninyo. Ang purpose po ng dahilan na yon para makuha po kagad ninyo o makita ninyo yung kapal ng ipapahid ninyo. So ang pinaka-priority talaga is yung tapat ng tanse. Yan. Okay mga ka-ideas, mapansin ninyo dito, ang unang-unang ginawa natin is tinapalan natin yung may tanse. Sa bawat tanse na to, yun yung unang-una natin ginawa. Pansin nyo dito, pahid ang ginawa ko kasi manipis dito. Ngayon, kapag nakita nyo na naabot na ng semento ninyo na inilagay yung tansi, uh, i-stop nyo na kasi ang gagawin natin, babarahin natin yan para makuha natin yung tuwid. Malalaman natin kung tuwid na ba kapag pinitik ninyo tapos nagva-vibrate. Ibig sabihin nun, uh, pantay na siya. Tapos hindi siya nadadaya. Kasi kapag nadadaya yan, pag pinitik ninyo, walang galaw yan. At uh, ibig sabihin nun, tumatama siya dun sa sobrang halo. At wag na wag nyo pong gagawin yon, wag nyo hayaang mangyari yon dahil madadaya po yung palitada ninyo. Kaya kahit nagtansi kayo, siguradong ang finish lang din yan, bubukol. Ngayon, para makuha natin yung tamang ano, gamit tayo ng bara. Ang bara mga kaidiyas, pwede kayong gumamit ng one by two na tubular tulad ng ginagamit ko. Pwede rin yung aluminum, mas maganda yon, mas magaan, mas maganda. Pwede rin yung kahoy, basta tuwid siya. Unang gagawin natin, talapat nyo tong bara ninyo sa tapat ng tansi, sabay kuskos, sabay pitik. Yan. Makikita nyo naman dito, kapag gumaalog na siya, gumagalaw na, nagva-vibrate na, uh, wala nang nakabukol, makikita nyo na ngayon yung mga parte na kulang. Iba't iba ang teknik ng ginagawa ng mga construction worker or mason dito. Pero sa teknik na to, mas mapapadali kayo dito kasi ang unang-una nyong kinukuha is ito. Pagkatapos ito naman ngayon, babarahin natin to.
Yan. Okay, nakuha na natin. Tapos pag nakuha na natin to, magkabilaan, ilalapat nyo lang yung bara nyo ng ganito. Tapos pag nagpahid na kayo dito, iga-, igaganito nyo lang, iaangat nyo lang tong bara nyo. Hindi na kayo mahihirapan, makukuha na na kagad na sa level na kagad yung ipapahid nyo dito o kaya ilalagay nyo yung semento. Eh, di ba mas mabilis yun? Kaya yun, kailangan nyo lang tandaan yung mga guide yung unang-unang papalitadahan ninyo. So ang gagawin na lang natin ngayon, dahil nakuha na natin to, nasa level naman na, papahidan na natin to ngayon ng halong semento. Tapos saka natin babarahin pa ganito. Ang pinahiran lang natin ito, yung parting ito. At hindi na tayo nag-focus dito sa parting may tanse kasi nasa level na yan. Ngayon, uh, medyo basa pa siya. Kailangan medyo patuyuin pa natin to. Huwag nating babarahin ng basa. Magagalaw po yan, mabibigla, mawawalan po ng kapit. Isang dahilan po yun ng pagkakrak ng ating palitada. Kailangan nasa ganitong katuyo na siya, mga ka-ideas. Ganito. Yan. Dapat ganyan. Yung saktong-sakto para kuskusin. Hindi pwede yung ganito. Yan o, kita nyo, lumulubog pa, hindi pwede. Patuyuin pa natin yan. Babarahin natin to mamaya-maya. Pero sa ngayon, tatapusin muna natin to, mga ka-ideas. Yan, bali, ito na lang, tapos ito. Siguro pag natapos natin yan, pwede na rin dito. Medyo natutuyo na to mga ka-ideas. Mapapansin nyo naman, pwede na pong barahin yan. So ang gagawin natin ngayon, ilalapat nyo lang ito. Yan, yung bara. Itapat nyo dito sa nakuhanan nyo, nasa level. Tapos iangat lang natin. Iangat lang natin. Nung inangat natin, nakuskus niya yung mga parting sobra. At mapapansin natin dito, nakulang pa yung nilagay natin. Kapag nakita nyo na nakuskos, ibig sabihin, ito yung level na niya, yung may mga nakuskos. Itong namumuti pa, ibig sabihin, kulang pa yan. Ang gagawin natin, tatapalan pa natin.